Ito yung mga tray ng mga itlog. Nagamit ko na yung mga yan. Kaya lang, kaysa sa ibasura natin, baka makabara pa sa mga basurahan, i-recycle natin. Ipamimigay ko yan sa mga nagtitinda ng itlog para magamit pa nila. Yan. Pero bago ko ipamigay, may mensahe, may magandang mensahe na pwedeng ibigay ito, yung paghati-hati sa pondo ng gobyerno. Yan. Tignan natin, makikita dito ang liwanag eh. Yung may corruption at saka walang corruption. So itong una, ito yung walang corruption. Yung pondo ng gobyerno na walang corruption, actually tatlo lang yung hati niyan. Ganyan yung pagdetermine ng pondo ng gobyerno pag walang corruption. Yung pinakakalahati, oh, eh, sa lusay, more or less, pinakakalahati. Yan actually, yung pag-compute, ito yung pinambibili ng mga materyales para sa project. Yung kalahati. Yan yun. Yan. Okay? Yung almost kalahati, yan yung pumupunta sa labor. Yung almost kalahati, yan ang pumupunta sa labor, yung pangpasweldo sa trabahador. Hindi naman magagawa yung project kung walang trabahador. Kasama na dyan yung gagamitin ng mga heavy equipment, pang-upa, mga power tools, tsaka mga gamit sa trabaho. Yan, para sa labor. Itong naiwan, legal to ha. Dito kukuha ng tax at saka yung kita ng kontraktor. Yan ang legal para sa kontraktor. Kasama na dyan yung babayaran niyang tax. Profession yun eh, trabaho eh. So meron siyang babayaran tax. So ito yun. So yun yung legal na distribution o hati ng pondo ng gobyerno pag gagawin mong legal. Ito naman yung hati-hati ng pondo ng gobyerno pag may corruption. Yan. May maghihingi dyan eh, yung mga multo, yung ayaw umamin. Ito, sabihin na lang natin yung mga politician. Yan, yan, para sa kanila yan. Ngayon, sa pagpapatupad ng project, meron dyan yung mga implementing agency, yung mga magpapatupad. May magkakandak dyan ng bidding eh. Pero yung bidding minsan, nagiging bidding-biddingan, yung moro-moro o kuno-kunwari. Meron pa dyan yung acceptance na isi-certify niya na natapos na daw yung project, pero hindi naman natapos. Kukuha rin yung mga yan. Yan. Ito na, para sa kanila lahat. Ngayon, si kontraktor, kawawa naman yan kung hindi niya kukunin yung para sa kanya. Kasama na yung tax at saka yung kita ni kontraktor. Yan yung para sa kanya. Okay? Ito, kawawa rin si kontraktor. Dahil may mag maghihingi pa rin dyan eh, yung extortion. Otherwise, sisirain yung mga heavy equipment niya. Yan, may ganyan ang nangyayari sa baba. Maghihingi din yan. Yan.
Tapos, pagdating sa payment, payment ng uh, project, yung uh, bayad sa mga project, yung processing niyan, maraming patumpik-tumpik pa rin dyan. Yan. Anong ibig sabihin ng uh, pakimbot-kimbot nila dyan? Bibigyan din natin sila dyan. Yan. So ito, wala na yun. Meron nang may-ari nun. Anong ibibili natin ng gamit? Anong ipapasweldo natin sa mga trabahador at saka gagamitin gamit? Ito na. Almost kalahati yung, yan, sample. Ito yung para sa labor dahil konti na lang yung ano, yung naiwan eh. Ito na lang yung naiwan na pondo eh. Para sa labor, yung sa trabahador. Kawawa naman kung hindi sila magsweldo. Yan. Ito ngayon yung naiwan para sa pambili ng, ng mga materyales ng project. Gagawa ka ng ano, flood control. Ito no. Tignan mo yung ano, yung uh, walang corruption. Yan no. Ayan no, ang diferensya. So yun ang nangyayari sa paghati-hati sa pondo ng gobyerno pag may korupsyon. Yan. Hindi naman siguro nila kasalanan yan na ginagawa nila yan. Eh, alam nyo kasi yung lifestyle, yung sistema natin, yung gagastusin sa election, napakamahal yan. Tsaka yung nakita natin uh, status symbol ng isang politician, dapat malalaking bahay yan. May mga sasakyan, may mga security, yung mga anak nag-aral sa mga mamahalin. Saan naman kukuha yan? Ang sweldo naman ng mga nasa posisyon sa gobyerno, naglalaro lang yan sa ano, two hundred and above. I-compute mo yan sa isang taon, hindi talaga magkasya yun. Yan. So, kasalanan ba nila yun? Masama ba sila? Ang uh, mensahe ng tray ng itlog, lalong-lalo na sa mga kabataan. Pag wala ka pa kasi sa posisyon, ang dami mong pinag-aralan, napakatalino mo dyan, at napakabait mo pa. Ngayon, pag nasa posisyon ka na, eh yun ang problema. Lalo kang tumatalino. Kaya lang yung talino, ginagamit na sa ibang paraan. At saka yung kabaitan mo, nawawalan ka na ng kabaitan. Dahil hindi mo na iniisip yung ikakapahamak at ikakahirap ng taong bayan. So yan ang nangyayari sa paghati-hati. Yan. Ngayon, kung yung mga kabataan gusto rin pumasok sa posisyon later on, wala na tayong magawa sa korupsyon na nangyari na sa mga nakaraan. Iniimbestigahan yan. Eh wala namang gumawa dyan na mag-aamin. Ang hirap pa yung patunayan yan. Lalo na yung mga multo. Wala naman sila sa papel eh. Ang maiipit dyan yan, yung mga nag-implement ng project, lalo na yung mga maliliit, sila ang magpipirma sa mga papeles dyan eh. Yan. So yung kabataan, pag gusto niyang pumasok, At uh, later on, pumas nagkaroon kayo ng posisyon, eh nasa inyo. Pili yan eh. Pero huwag niyo sasabihin na bago yan, na hindi alam. Eh, public knowledge yan, yung nangyayaring ganitong korupsyon. So, yun ang ginagawa dyan. Yung pondo kasi ng gobyerno, eh, actually, dalawang klase yan. Yung M O O E o yung Monthly Operation and Other Expenses, yan yung isa. Yung pangalawa, ito yung tinatawag nilang capital outlay. Yung M O O E, ito yung ginagamit sa administrative support, mga bond paper, mga gasolina, at saka operational support, kasama na dyan yung intelligence fund. Yun yung M O E. Actually, dapat makontento na, ma-, makontento na doon eh. Makontento. Meron din doon. Eh, makontento na dapat doon. Eh, wag nang pakialaman sana yung mga capital outlay. Yung capital outlay, ito yung pondo para sa malalaking project na pagbili ng mga equipment. Yan yung procurement of goods, sasakyan, mga baril, mga computer, yan yung procurement of goods. Yung isang klase ng capital outlay, yung infrastructure. Ito yung construction ng mga tulay, kalsada, at saka itong pinag-usapan, itong flood control. Yung kalsada nga, yan ang pinakapaborito actually na project. Dahil ang dali kang magtago dyan. Lalong-lalo na yung mga existing na kalsada. Hindi na nga durog, dinudurog. Dahil madali kang magtago dyan pagdating sa korupsyon. Actually, yung korupsyon, ano yan eh, sistema yan eh. Nasabi naman ni Presidente yan, sistema. Choice na lang yan, nasa tao yan. Kung gagawin niya yun o hindi. Yan. Kaya lang, pag ginawa ng isa, chain reaction na yan. Yan, hanggang sa payment. Maraming patumpik-tumpik dyan. Bakit sila lang ba ang uh, meron? So, yun ang sistema dyan eh. So, yan ang mensahe ng uh, ating uh, pag-recycle ng tray ng itlog as a way of uh, helping itong climate change natin on disaster mitigation. Yung mga nagamit nyo na ng mga basura, huwag nyong itapon kaagad. That is, uh, yan ang tinatawag nilang pwedeng makatulong sa climate change, lalo na yung pag-mitigate doon sa mga disaster. Eh, kung yung basura, hindi mo ilagay sa tama, makabara yan. Okay?